Freeze order ang Court of Appeals sa mga ari-arian ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Ipinasisilip ng isang senador kung may nangyaring money laundering dahil bilyon-bilyon ang pumasok sa bank accounts ng alkalde sa loob lamang ng 3 taon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Ipinag-utos na ng Court of Appeals na i-freeze ang bank accounts at iba pang mga ari-arian at assets ni suspended Bamban Mayor Alice Guo at iba pang individual. Ayon sa statement ng Anti-Money Laundering Council na ipinadala sa opisina ni Senator Sherwin Gatchalian, tagumpay sila nakakuha ng freeze order sa CA at malaking tagumpay ito sa laban sa human trafficking, money laundering at illegal na pogo. Kasama sa mga individual na napa-freeze ang mga bank accounts ay ang kay Guo at iba pang individual na pinaghihinalaang dawit sa illegal na aktibidad. Lumabas pa sa dokumento ng AMLC na ibinahagi ng opisina ni Gatchalian sa media na nasa 36 ang bank accounts ni Mayor Guo. Mayroon din siyang isang helicopter at mga sasakyan. Bukod kay Guo, saklaw ng freeze order ang kabuuang 90 bank accounts mula sa 14 financial institutions, real properties at high-value personal properties. Ibig sabihin ng freeze order, bawal galawin ang mga ari-arian. Ayon kay Senator Gatchalian, malaking halaga ng pera ang pinag-uusapan dito.
In a span of 3 years, na billions yung pumasok sa accounts ni Alice Guo. Pero if you look at their corporations, kaya nga, di ba binabalikan natin during the hearing ng corporations, pag tinignan natin corporations niya, both the income statements and the statement of cash flow, walang billions. Puro hundreds of thousands lang. Kaya nagtataka nga kami, paano nagawa yung Bamban Pogo Hub, no, na ang halaga 6 billion, pero hindi lumalabas sa any of their financial statements.
Ayon kay Gatchalian, may pumapasok na pera kay Guo mula sa iba't ibang lugar at lumalabas sa iba't ibang individual at korporasyon. At kung hindi i-freeze daw ang ari-arian ni Guo,
Mataas ang probability nito na money laundering ang nangyari. Kaya na-freeze kaagad yung asset. Kasi kung hindi mo i-freeze to, ang pera madaling mag-transfer. Pwede makawala to at wala na, no? Hindi na mahuhuli.
hindi pa madetalye sa ngayon ni Gatchalian ang buong report kung saan nanggaling ang mga pera, pero malaking bulto raw nito.
Malaking portion nanggaling sa China at pumasok dito at lumabas sa iba't ibang mga individuals at corporation dito rin sa Pilipinas. So lahat to dapat mo i-justify, hindi walang justification. At it's worth noting na Bakit ngayon lang lumabas to?
Dahil dyan, suspetsa rin ng senador, mayroon din pagkukulang ang mga bangko. Baka raw mayroong kuntsabahan na nangyari at hindi na ire-report agad sa AMLC.
Pag yung branch nakakuha ng perang malaki at hindi ma-justify nung depositor, kagad rini-report to. Bakit in 2019 walang na-report? Ngayon lang 2024 na-report.
Ayon naman sa kampo ni Mayor Guo, confidential matter ang bank accounts. Sa ilalim daw yan ng Bank Secrecy Law at Data Privacy Act. Kaya bakit daw lumabas sa publiko ang mga ganitong klaseng usapan? Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.